Dito guys na nag-aantay ng employer. Ayan. Iba finish contract, may break, may terminate. Ayan. Yung ayan, umupo ka lang dito tapos titignan lang yung application mo. Kung compatible ka sa employer, yung employer doon guys. Ayan. Ano to, Overseas Employment Center. Mabe, dito na naman kami guys. Hanap na naman ng amo. Ayan mga amo. Kunti lang amo dito. Ang dami nag-aantay. Oh, ayan oh. Hindi ka mga naghanap ng amo, mga mukha. Ayan, mga mukha namin guys. Oh. Mga naghanap ng amo, yan ang mga itsura guys. Oh. Ayan. Ayan ang feeling na nakuha na yun. Oh. Ayan guys. Dali, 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 dali. Wow, yan. Nakuha na yun guys. Ano na, blooming na. Kami, nawala pa. Yan. Ayun naman si ate, oh, yung mga kasamahan ko kahapon. Ayan, ang cute namin na staff mo, para si Sandara. And, amo, ito, nag-interview.